Si Eugene Maravillas ay mag-uulat tungkol sa legit apps. Dito papanoorin natin ang dito sa MPK News TV. Ito papakita ko po sa inyo. Pagpindot ng ito. Yan. Open natin. Yan. Pagpindot mong redeem ay lumalabas ay VIP. Yan. Dapat ang lumalabas dyan ay GCash na 500 to 25 o PayPal. Hindi, ang lumalabas ay ngayon ay VIP. Anong sabihin to ng nobela? Ba't may ganito na? Pag pinipindot mo yung VIP, yan lumalabas. Pero pag redeem, ay redeem mo, yun din lumalabas. Ba't ganun po? Anong sabihin po yan? Diba? Sabi daw legit daw po yan. Ba't ganun? Sige po. Balita, balita. At dito lang tayo sa MPK News. Ang tungkol sa nobela na kumakalat na legit. Sinubukan ko po ito na nasa 500 na points. Ang pagpindot ko lang sa redeems ay lumalabas ay VIP. Pero ang dapat lumabas pag redeem ay kung GCash o PayPal. At may mga points na kasama sa redeem with pesos. Pero ang lumalabas sa redeems ay VIP. Ito, panoorin na lang natin.
Hello, ako ito, papakita ko sa inyo ang video to. Ayan, inopen nila. Ito. Yan. Dapat ang lalabas dyan ay redeem po, no? Ang lumabas po sa VIP ay redeem ay mismong yan. Yan, itong po sa redeem, pinapakita yan, tuturo nila kung paano mag-cash out. Yan, lumabas. Yan po yung tamang process. Yan dapat lalabas sa redeem. Pero ang lumalabas ay VIP. Bakit po ganon? Yan. Dapat yan lumalabas sa redeem. Pero ang lumalabas sa redeem ay VIP. Yun. Yan po lumalabas. Yan. Dapat dyan po. Pero nagtataka ako, ba't pag pinipindot ko yung redeem, ang lumalabas ay VIP. Yan. Dapat kaya makikita mo sa redeem. Yan po. Yan dapat. Pipindutin ko po yung redeem. Pero yan po lumalabas. Yan. Pinapakita ko po yan. Ba't ganun po?
Ayun po yung tinutukoy ko po. Pero nakakapagtaka po, pag pinipindot kong redeem, ang lumalabas VIP. May mga months. Pero pag redeem, dapat ang lumalabas yung parang mga cash out kasama with pesos. Yun. Pero nakakapagtaka. Ang tanong, legit po ba talaga? Kasi nag-cash out ang aking pamangkin, di pa lumalabas. Di pa nagbabayad ang nobela. Yun po, totoo. Di po nagbabayad ang nobela. Pero try ko pa rin, ipapatuloy ko pa rin ang gamit ng nobela. Yun po. Dito lang po tayo sa MPK TV News. Salamat.